Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin ngayon kung bakit nga ba naging effective yung uh, sistema ni Coach Chot Reyes, kung uh, ano nga ba ang pinagkaiba ng uh, Gilas uh, World Cup lineup noong twenty fourteen at yung Gilas World Cup lineup natin ngayong twenty twenty-three. Okay, kung bakit marami kasing uh, nagsasabi na uh, kaya nga tayo natatalo Uh, or nahihirapan ngayong uh, World Cup eh dahil nga sa sistema na ginagamit ni Coach Chot Reyes, which is yung Dribble Drive Offense, okay, or yung D D O na tinatawag nila. Okay? So ano nga bang pinagkaiba noong twenty fourteen, which is uh, same pa rin naman yung si Coach Chot Reyes pa rin yung nag-handle at ngayong twenty twenty-three na lineup. Okay? So basically, unang-una dyan, Uh, yung sistema and yung coach parehas pa lang din naman. Okay, noong twenty fourteen at ngayon twenty twenty-three. Ngayon, ang pinakamalaking kaibahan talaga dyan is yung players na nasa lineup and yung uh, naturalized player natin ngayon. Okay? So, simulan natin mga bay dito sa players natin ngayon. Unang-una dyan mga bay, ang pinagkaiba mga bay ng twenty fourteen lineup sa twenty twenty-three kung bakit naging effective yung D D O ni Coach Chot Reyes or yung sistema niya is dahil sa mga point guards natin. Okay? Yung point guards natin noon is sina L A Tenorio, Jimmy Alapag, Jason Castro, Paul Lee. Okay? Ngayon, yung point guards natin ngayon is si Scottie Thompson at Kiefer Ravena. Okay? Pwede natin sabihin si Dwight Ramos, sali natin, and si C J Perez. Okay? So, ang pinagkaiba dyan mga bay, ang lamang ng twenty twenty-three mga bay, okay, sa mga point guards natin noong twenty fourteen is mas malaki yung point guards natin ngayon compare sa twenty fourteen. Okay? Pero ang linamang naman ng twenty fourteen point guards natin compare sa twenty twenty-three lineup ngayon is lahat ng mga point guards natin noon, okay, especially sina Jimmy Alapag at Jason Castro and L A Tenorio and Paul Lee is kayang gumawa ng uh, sarili-sarili nilang mga plays. Okay? And aside dyan, lahat ng to, itong apat na to is matataas yung three-point percentage. Okay? Kumbaga mga shooter tong mga point guards natin. Mas shooter, sabihin natin, mas shooter sa three-point area yung mga point guards natin noong twenty fourteen compare ngayong twenty twenty-three. And iba yung mga decision play style, yung playmaking ng mga point guards natin noong twenty fourteen compare ngayon twenty twenty-three. And kitang-kita yan, uh, nung first game natin sa Dominican Republic. Walang masyadong play nung nawala si J C. Okay, yung mga guards natin hindi alam kung anong gagawin, kung kanino, kung sinong i-score. Yung mga, mga guards kasi natin dati, kayang umiscore ng walang play. Okay, yung mga I S O play, especially si Castro at si Alapag, uh, kung walang play, grabe, tira sa labas, o most of the time pasok yung mga three points nila. Yung ngayon kasi, uh, wala, wala silang, uh, hindi, hindi kayang gumawa ni na Kiefer at Scotty ng sarili-sarili ng play na maka, ma, pwedeng ma-involve yung mga teammates nila, and masyadong mababa din yung three-point shooting nila ngayon, no, compare doon sa mga point guards natin ng twenty fourteen. Okay? Pangalawang factor dyan mga bay is yung naturalized player natin. Okay? Yung naturalized player natin ng twenty fourteen World Cup is si Andray Blatche, and ngayon is si Jordan Clarkson. Okay? So sobrang laki ng pinagkaiba in terms of position. Yung, uh, naturalized player natin dati is malaki, and naturalized player natin ngayon is maliit. Okay? So, ang pagkakaparehas lang ng dalawang import natin ngayon mga bay, between Andray and Jordan is parehas silang may tira sa labas. Okay? Sabihin natin mas mataas yung three point, uh, kung N B A yung pagbabasihan, mas sabihin natin mas mataas yung three point percentage ni Jordan Clarkson compare kay Andray Blatche. Okay? Pero, yung play kasi natin ngayon, twenty twenty-three, para gumana yung D D O, kailangan mong ng magaling na point guard. And ang nangyayari ngayon mga bay sa sistema natin is si Jordan Clarkson yung gumagawa ng play. Siya na rin yung parang nagiging point guard natin. Yung play natin nakapalibot kay Jordan Clarkson. Okay? Pero compare mo nung twenty fourteen mga bay, si Andray Blatche kasi aside sa may tira sa tres, kaya niyang i-, i-stretch yung depensa ng kalaban, eh, kaila, malaki din yung naging factor niya sa depensa and sa rebounding. Okay? So, kung titignan ninyo yung comparison between, uh, Blatche and, uh, Clarkson, uh, although mas ball dominant si Clarkson, pero may mga times din dati na si Andray Blatche yung nagdadala ng bola, pero hindi siya ganyan, ganon ka ball dominant compare ngayon kay Jordan Clarkson kasi dati magagaling yung mga point guards natin. Okay?
And aside pa, ang laking tulong din talaga ni uh, Andray Blatche in terms sa depensa at rebounding. Yan yung kulang sa atin ngayon kasi yung bigs natin na si Kai Sotto, naging non-factor siya ngayon sa Gilas. Hindi ganon kaganda yung performance niya pagdating sa opensa at depensa, which is wala ngayon sa Gilas Pilipinas. And dito papasok yung uh, tanong na tama ba na guard yung pinili natin na naturalized player, kahit na sabihin natin N B A player or N B A star itong si Jordan Clarkson. So dito magsasab dito uh, sa, uh, papasok yung tama ba na maliit yung pinili nating naturalized player? Uh, dapat ba na malaki katulad ng twenty fourteen? Kasi kung para sa akin, I think uh, wala pa kasi tayong Kai Sotto noong twenty fourteen kaya malaki yung uh, naturalized player na pinili natin. Ngayon kasi meron tayong Kai Sotto, yun nga lang hindi siya naging uh, X-factor, hindi siya naging epektibo para sa Gilas Pilipinas. Okay? And uh, yun nga, ang kaibahan din ni uh, Kai kay uh, Andre is yung wala siyang outside shooting mga bay, ano, si Kai Sotto. So hindi na i-stretch ng isang Kai Sotto yung depensa ng kalaban compare dati kay Andray Blatche. Nakaya yan tumira sa labas kaya napipilitang lumabas yung depensa kay Andray Blatche. Yan yung naging diferensya natin mga bay. Okay? Pangatlo mga bay is yung mga forwards natin, mga natural uh, local bigs natin. Kung mapapansin niyo, nandyan si June Mar sa twenty fourteen at si Japeth. Until ngayon, nandito pa rin silang dalawa. Okay? Yung nawala sa atin talaga is yung mga bigs na, local bigs natin na kayang tumira sa tres. Or yung mga stretch four na tinatawag natin. Katulad ni R D O at Gabe Norwood na grabe sa depensa. Okay? So far, uh, pwede kong masabi na maging next Gabe Norwood is si Rhenz Abando sa lineup natin ngayon. Yun nga lang, hindi siya na-utilize ng mabuti ni Coach Chot Reyes. And uh, ang kulang din talaga yung mga bigs natin. Although si E J Edu may tira sa labas to. Okay, pwede siyang maging in-improve uh, version ni Ranidel de Ocampo. Pero mas mataas pa rin yung three-point shooting ng uh, isang Ranidel compare sa isang E J Edu mga bay. Si June Mar walang tira sa tres. Okay, same with Kai Sotto. Uh, Japeth, ganun din. So, yung mga uh, bigs kasi natin, local bigs natin dati, tumitira ng tres. Aside kay Pingris, hindi ito tumitira ng tres si Pingris. Pero, ang kaibahan dito kay Pingris kasi yung puso niya sa pagdidepensa, which is yung puso din na wala ngayon sa mga uh, bigs natin. Siguro makakompare natin si Pingris sa isang June Mar Fajardo ngayon. Okay, sa, sa tingin ko si June Mar lang yung sa lineup natin ngayon, siya lang talaga yung may puso na kaya may pagsabayan kahit gaano kalakas yung kalaban natin. Okay?
Pangat, uh, pang-apat dyan mga bay is yung kakulangan natin sa three-point shooter. Yung twenty fourteen lineup natin, meron tayong Jeff Chan, meron tayong Gary David, samahan mo pa nung Blatche, Ranidel de Ocampo at yung apat na point guards natin na kayang tumira ng tres. Halos kung makikita ninyo, kahit si Norwood may tira yan sa labas. Kung titignan ninyong mabuti, yung wala lang sa lineup ng twenty fourteen, yung wala lang tira sa tres, si Pingris, uh, Fajardo at si Japeth Aguilar. Tatlo lang yung uh, sabihin natin walang tira sa labas. Okay, nung time na yon. The rest na nasa lineup ng twenty fourteen, matataas yung three-point uh, percentage yan. Ngayon sa lineup natin ngayon, titignan natin yung uh, three-point percentage comparison. Okay? Yung lineup natin ngayon, uh, hindi ganon kataas yung three-point shooting. Hindi ganon kaganda yung three-point shooting. Yung isa dapat sa maaasahan natin pagdating sa three-point shooting na si Jordan Heading is hindi siya sali sa lineup natin dahil nga injury siya. And aside kay Jordan Heading, wala na akong natitirang consist-, nakikitang consistent outside shooter pa sa lineup natin ngayon. Okay, sabihin natin si Dwight, uh, Dwight Ramos, R R Pogoy, may tira sa labas, Rhenz Abando, may J C tayo. Pero kung mapapansin niyo sa uh, last two games ng Gilas, uh, mababa, hindi nagpapapasok yung mga tres natin. Inconsistent kung baga yung mga three-point shooter natin. Yung may tira lang dito sa labas, mapipili mo lang. Rhenz Abando, uh, R R Pogoy, Dwight Ramos. Uh, sa bigs, sa apat na bigs natin ngayon, si A J Edu lang yung may tira sa labas. Okay? C J Perez inconsistent. Scottie Thompson, Kiefer Ravena, ganun din, inconsistent. Uh, Rhenz Abando, inconsistent din. Depende kung kailangan pa ng warm-up. Kung iinit, iinit yan si Rhenz Abando. Pero aside doon, yung mga legit na three-point shooter talaga natin na nasa lineup ngayon, R R Pogoy, Jordan Clarkson. Yan lang yung talagang mga legit uh, three-point shooter natin ngayon. Okay? Yan yung mga factors mga bay kung bakit uh, naging effective yung D D O noong twenty fourteen compare sa lineup natin ngayon. And aside pa dyan, yung panglimang uh, dahilan is yung preparation mga bay para sa World Cup. Okay? And chemistry. Yung uh, team natin noong twenty fourteen, uh, I think uh, three to four months or more than four months silang nag-ensayo and magkakasama na talaga sila. Kasama na si Blatche dyan. Dito sa team natin ngayon, hirap makabuo ng chemistry dahil nga si Kai at si Jordan Clarkson eh late nang sumali sa team. Okay, kaya ang resulta, pag wala si Clarkson, hindi tayo nakapag-prepare ng uh, mas maaga or hindi natin na napaghandaan kung ano ang gagawin ng mga locals kung walang Jordan Clarkson uh, sa line-up. Okay? So, Iba din yung uh, naging preparation. I think marami nagsasabi na mas maganda si J B compare kay J C. Pero I think kahit si J B yung ilagay mo kasi mas mataas yung chemistry niya sa team, uh, ganun pa rin naman yung magiging resulta. Mm-hmm. Pero I think uh, sa dati ko pang sinabi nung wala pang naturalized player, mas fit talaga si J B compare kay J C. Okay, dahil team player nga ito si Justin Brownlee, and alam niya kung kailan siya kaya i-score, kung kailan niya i-involve yung teammate. And uh, hindi tayo aasa kay Jordan Clarkson kung si J B yung uh, naging naturalized player. Hindi tayo aasa kay J B kung siya yung napili dahil alam ni J B kung ano yung gagawin sa Gilas Pilipinas sa mga kasama niya. Okay, so yun lang mga bay. Uh, sana uh, nagkaroon kayo ng uh, konting idea kung ano yung uh, kung bakit naging effective yung D D O noong twenty fourteen lineup compare sa lineup natin ngayon. Maraming salamat sa panonood.